Guys, kung tinitignan nyo yung mga ibang video ko guys, na wala pang mga dahon, yung mga tree natin. Ngayon guys, pabuslong na sila, palabas na sila. Kasi nung December to January guys, umulan ng snow dito pero hindi ko naabutan kasi nas-, nasa Macau ako dati guys. Ngayon, okay na sila guys. Pero yung pumunta ako guys, akala ko noon yung mga puno patay. Kasi wala eh. Kulay black, brown, talaga as in walang mga dahon-dahon. Pero ngayon guys, napakaganda na. Lumabas na sila. Tapos sumabay din yung cherry blossom guys. Then walk. Everyday walk. Papasok sa trabaho. See the wonderful of China. Ito guys is ibang variety naman ng dahon. Kulay pula. Napakaganda. Laging ganito ang routine ko guys. Ayoko kasing sumakay. May driver ako actually, pero gusto ko ma-exercise yung paa ko kasi ang ganda ng nature. Araw-araw na ganito yung nakikita ko guys. Kaya mas better na maglakad-lakad. Guys, paki-follow naman yung YouTube ko. Rio Vlogger po. Okay, bye-bye. Thank you po sa panonood.